Hello mga kabayan, nandito naman po ang inyong kabayan na talaga na mga ibibigay sa inyo ang recipe guys. Ito yung dinuguan guys. Ayan, as you can see, this is my ingredients guys. Ito yung talagang napakasarap. Sundin nyo lang guys yung ingredients na yan sa yung pagluluto. Naku, talaga namang mapapawaw kayo sa akin guys.
Hindi totoo yan.
Ayan. Sorry po sa mga hindi kumakain ng baboy, no? Sorry sa ating mga kapatid dyan. Pasensya nyo na po yan guys. Ayan. Nag-gayat na rin ako dyan ng ano, pinalambot na laman loob ng baboy guys. Ayan, as you can see guys, hiniwa-hiwa ko lang siya na maliit. Then, gisa tayo ng bawang sibuyas. Ayan, mekos-mekos nyo lang yan guys. Kaya ng minekos-mekos nyo yung pag-ibig. O ayan guys, ayan, bawang sibuyas. Tapos lagay na natin yung ano guys, yung luya. Ayan, pagkalagay na ng luya, siyempre mekos-mekos na yan. Ano pa bang hinihintay? O yan guys, ito yung sikreto ng dinuguan, pinakamasarap na dinuguan sa buong mundo guys. Ayan, mekos-mekos lang natin yan. So, ayan. So, kapag okay na yung luya, bawang sibuyas, sunod naman natin guys ay yung karne. Ayan. Gisa natin yan para yung lansa mawala. So, ayan guys, gisa na natin yan. <clears throat> Ma'am Jolly, may luya yan. Ay, meron yung atay guys. So, ayan, mekos-mekos lang natin yan guys. Ayan. Sundin nyo lang to guys na talaga namang napasarap ng inyong dinuguan. Pwede nyo na i-partner sa inyong puto. Ayan. So, ayan. Kaya lang natin yan mag golden brown guys. Kapag naluto na yung karne, of course, pwede natin yang sunod ang ibang ingredients. Kaya meron tayo dyan mga laman loob ng baboy, oh. Di ko na ipakita sa inyo yung paggayat ko nung iba. So yan, may atay pa yan guys. So yan, sunod na natin yung atay guys. Yan, atay. May atay tayo dyan ilalagay. So, abang-abangan nyo lang guys kasi minimekos-mekos lang yan. So yan. Mekos-mekos na natin yan guys. Sobrang sarap niyan na guys. Sobrang sarap. Parang ikaw masarap.
Paano masabi?
Siniklop na natin yan. Lagyan natin paminta yan guys. So paminta, ayan, haluin ulit natin yan guys. Mekos-mekos na natin yan. Mainsam. Ayan, mainsam eh. Mekos-mekos na natin yan. So ayan guys, habang lalagay natin yan, lagyan natin yan Atay. Ayan, atay yan guys. Napakasarap daming ingredients yan guys. So, mekos-mekos na natin yan guys. So, yan. Mekos-mekos lang tayo guys. Mekos-mekos. Kaya shoutout nga pala kay sa sharer natin na si El Pablo, no? Tsaka si Melanie Ledesma. Ayan, lagyan na seasoning yan guys. Shoutout po sa inyo. Ayan. Sa lahat ng mga share nito, paki-share na lang guys. Salamat kay sa mga sharer natin. Joe Martan, ayan, sharer din natin yan. Thank you, thank you. Yan, si Myla Pontega, nag-share din yan. Shoutout sa inyo. Magandang buhay. Yeah, sundin nyo lang to guys. Yan, malapit na tayo maluto guys. Malapit na maluto yan. So, pinapaigay lang natin yan. So, alisin natin yung mga excess na water. So, masarap yan. Kinigisa sa kanya sariling mantika, no? So, ayan. Binuksan ulit natin. Lagyan natin yung suka yan guys sa suka. Yan siya nga pala yung sikreto. May suka na rin yung dugo. Yan, lagyan nyo ng dugo. Ah, lagyan nyo ng suka. Bago nyo siya ilagay dyan. Yan, lagyan natin yung tubig. Sa pala, huwag nyo haluin pagka nilagyan nyo ng suka, ano? Huwag nyo hahaluin, guys. Hayaan nyo na siya mga 3 minutes. Yan, pwede nyo nang ilagay yung tubig. Yan, ayan, guys. Sa part na lagyan ng dugo, guys. Skip ko na yan. Mamaya-maya. Yan, sarain nyo, guys, para yung mga namuong dugo, eh, hindi na sumama. Para maging creamy, creamy siya, guys. Yan. Lagyan natin ng tanglad, guys. Tanglad, yan. Sabay halo-haloin na lang natin yan. Halo-halo lang. Ayan, guys. Shoutout nga pa kay Prince Jacob Polo. Siya po nagluluto niyan, guys. Prince Jacob. Ayan, lagyan na niya ang siling green. Para naman yung aroma niya na talaga namang magsiling green. Yan, pasensya ulit sa mga hindi nakain ng dinuguan. Pasensya na kayo, guys. Ayan, bago ang lahat. Alright, yan, halu-haluin lang natin guys para di mamuo yung kanyang dugo, no. Halo na ng halo. Ayan, may pepix pang apoy. So yan guys, depende sa yung panlasa niyo. Lagyan niyo ng ano, ng asin. Yan, lagyan niyo asin, tapos haluin natin yan. Mix-mix na naman, mga insan. Yan, lagyan ng asin. So, kung tama na sa inyo alat, di okay na. Lumayas na kayo. <laughs> Ayan. Yan, so natin lagay yung sikretong gata. Yan, may gata yan guys. Sikreto malupit yan. Ayan, para maging creamy ang kanyang lasa. Tsaka na yung texture. Sundin nyo lang to guys, napakasarap niyan, promise. So ayan, haluin lang natin yan. Mix-mix lang natin yan. Mekos-mekos.
Yan, pag na-mix na natin yan, guys. Yan, make sure na lahat ay ano, no, sumasama na. Yan, mix, mix lang natin yan. Mga insan. So ito na yan, guys. Yan, ayan na siya. Lagyan natin ng sugar, guys. Mga 1 teaspoon. O 1 spoon. Ayan. Lagyan niya para mag-consistent yung ating lasa, eh. Kumbaga equal. Alright. Yan. Yan na. Ito na yung pinali, guys. Tcharam! Sarap niyan, guys. Ooh. Creamy. Napakasarap nito, guys. Kaya sundan niyo lang. May cubes nga pala yan, guys.